Sa Pilipinas, ang sining ay patuloy na umuusbong. Mula sa mga tradisyonal na anyo ng pagpapahayag hanggang sa makabagong paglikha. Isa sa mga tahimik ngunit makapangyarihang simbolo ng sining ay ang lapida. Isa ang St. John Cemetery sa mga kilalang libingan sa Karuhatan, Valenzuela. Mula rito, tanaw na tanaw ang Valenzuela General Hospital na hindi rin kalayuan mula sa sementeryo. Sa loob ng St. John Cemetery, makikita ang inang gumagawa ng lapida. Mano-mano at may kasanayan nilang inuukit ang bawat letra at disenyo. Isang tradisyong patuloy na sinasabuhay sa kabila ng makabagong teknolohiya.
Ang lapida na kalsadang ginagamit bilang pag-alala sa mga yumao ay naging simbolo hindi lamang ng kamatayan, kundi pati ng kasaysayan, kultura at isyung panlipunan.
Sa kasaysayan, ang lapida ay bahagi ng ating kultura ng pag-alala. Mula sa panahon ng Kastila hanggang ngayon, dala nito ang relihiyosong pananampalataya at kolektibong alaala ng ating bayan.
Sa likod ng bawat lapida ay isang sining na pinaglaanan ng tiyaga, kamay at puso. Isang malikhaing proseso na hinubog ng panahon at karanasan. Nagsisimula ito sa maingat na pagpili ng materyales, karaniwang ginagamit ang marmol o granite bilang pangunahing bato, na siya mismong magiging canvas ng alaalang iiwan. Hinuhubog ang lapida gamit ang cutting machine o grinder upang masunod ang tamang sukat at anyo. Gamit ang pait at martilyo, maingat na inuukit ng mga bihasang lapida maker ang bawat letra at disenyo. Isa-isang inuukit ang pangalan, petsa, at minsan pati simpleng imahe. Lahat ay nakaukit ng mano-mano gamit ang sariling ritmo ng kanilang kamay. Dito makikita ang sining, ang maingat na pag-ukit ng bawat letra at bawat detalye. Matapos ang ukit, nililinis at pinipinturahan ang mga letra upang lumitaw at maging mas malinaw sa paningin. Ang paggawa ng lapida sa paraang tradisyonal ay hindi lamang trabaho. Ito ay isang pamana ng sining na patuloy nilang isinasabuhay hanggang ngayon.
Dito sa siyudad ng Valenzuela, meron kami nakapanayam na makilalang gumagawa ng lapida. Siya ay si Nanay Francia.
Peña Francia Padrinao Ang
At ano po yung ginagawa niyo po?
na nanggagawa ng lapida.
So, tatanungin lang po namin kayo ng question, ano, Nay, ha? Pasagot na lang po as best as you can po. Gaano po kayo katagal na gumagawa ng lapida?
1980s pa.
So, mga 40 years na po ganun. Ay, 80. Ay, oh, di ba 40?
85 na ako eh. 30 years na. Ay, 40 years na.
Opo.
1985.
Mga 35 years na po, mga ganun. Mga 40 years.
So, 40 years na rin.
So, ano, marami pa po nagpapagawa sa inyo ngayon, sir?
Sa ngayon, parang sakit lang ng tiyan. Minsan meron, minsan wala. Kasi nirenovate yung sementeryo ng Karuhatan. Nilipat sa ibang sementeryo. Kaya yung mga ano dyan, na may mga libing dyan, hindi na nakapagpagawa ng lapida, bihirang, bihirang, bihirang.
So, kung ganun po, kamusta po yung trabaho ninyo sa inyo po?
Trabaho sa ano, to, eh, wala, isang kahit saan pa rin.
Ito po mismo.
Kasi sideline lang naman yan, hindi naman talagang trabaho. Eh.
Ano po yung pinakatrabaho niyo po ngayon?
May tricycle ako minsan.
So, nagpapasada po. Pinaparentahan po ba?
Operator.
Ah, okay po. So, para po sa inyo, gaano po ba kahalaga yung buhay?
Napakahalaga, siyempre, kamukha ko, nagkaedad na akong ganito, talagang 95% mahalaga sa buhay ko. Kaya nagagawa ko yung best ko sa sarili ko. Kahit may edad na ako.
Kahit po ba ano? Ano po ba yung pinaka sa tingin niyo po yung nagpapalook forward po sa inyo na ipagpatuloy niyo po yung laban niyo sa buhay po. Ganun po. Para po ipagpatuloy pagpabuhay po.
Hanggat may lakas ka, talagang gagawin mo yung laban sa buhay. Dahil alang-alang sa mga mahal mo sa buhay, sa pamilya. Kahit
Pwede po ba matanong, Nay, kung ilan po ba kayo sa pamilya niyo? Ilan po ba kayo sa ano? Ilan po yung anak niyo?
limang lalaki.
Limang lalaki po lahat na ano ng
Ang asawa ko, ano na kami.
Sa kontemporaryong sining, ginamit ito ng mga artistang Pilipino upang ipahayag ang mas malalim na mensahe, buhay, kasaysayan at ang ating mga pakikibaka.
Ang lapida ay ginagamit din bilang kagamitan upang ipahayag ang katarungan, karapatang pantao at kalayaan. Ito ay nagsisilbing paalala ng mga pangalang minsa'y lumaban para sa bayan.
Meron kaming nakausap na ilang mga residente na naninirahan sa malapit sa sementeryong ito na naglahad ng kanilang iba't ibang karanasan. Kamusta naman po ang paninirahan nyo dito malapit sa sementeryo?
Okey lang naman po, kasi sanay naman na po ako kasi dito na po ako lumaki, dito na rin po ako, I mean dito po nanirahan na po yung mga magulang ko po. Kaya dito na po ako lumaki. Dito po ako naglalaro po malapit sa sementeryo po.
Kilala niyo po ba si nanay na naggagawa ng lapida?
Yes, kasi every time na pumupunta po ako dito, 'pag lumalabas po ako ng bahay nakikita ko po sila nanay nun. And actually po, sa kila nanay din po kami nagpagawa po ng lapida nung time na namatay po yung lolo ko, yung tito and yung pinsan ko po.
Ang last na tanong ko po sa inyo ngayon ay, para sa inyo po, gaano po kahalaga ang buhay?
Para sa akin po, mahalaga po yung buhay kasi number one, it is sacred po. Kumbaga, hindi mo pwedeng sabihin na buhay lang yan kasi I believe every life is a gift. Binigay po yung bawat buhay sa atin kaya kailangan ko po 'tong ingatan and wag ko.
Sa likod ng mga puntod at katahimikan, patuloy ang takbo ng buhay. Sa paligid ng sementeryo, may mga komunidad na matagal nang natutong mamuhay kasama ng alaala ng mga pumanaw. Para sa nakakarami, ang sementeryo ay lugar ng pagluluksa. Ngunit para sa mga nakatira malapit dito, isa itong bahagi ng araw-araw. Parang kapitbahay na tahimik ngunit laging naroon. May kabuhayang umiikot dito. Pag-uukit ng lapida, pagbebenta ng bulaklak, kandila o simpleng pagtitinda sa bangketa. May mga pamilyang dito na lumaki, lumalim at natutong sumabay sa agos ng buhay, kahit sa tabi ng kamatayan. Sa lugar na ito, manipis ang hangganan ng buhay at kamatayan. Ngunit hindi ito mabigat. Sa halip, paalala ito na pwedeng magsanib ang alaala at ang kasalukuyan. Isang bagay na likas sa kulturang Pilipino.
Ngunit hindi ligtas ang sining sa mga kontrobersya. Ang paggamit ng kamatayan bilang sining ay madalas nagbubunga ng diskurso, lalo na sa mga sensitibong paniniwala.
Sa kabila ng katahimikang taglay ng lapida, ito pa rin ay sumisigaw ng mga kwento, buhay at alaala. Isa itong sining na patuloy na bumubuhay sa ating kasaysayan at pagkakakilanlan bilang isang mamamayan ng bayan.
Hindi lahat ng sining ay nakikita sa museo. Ang iba, tahimik na nabubuhay sa mga libingan—iniukit sa bato, inukit ng puso. At sa bawat ukit may kwento. Sa bawat kwento may buhay. At sa bawat buhay may sining.